Bagay na bagay.
Mamayang gabi, imbitahan mo sila. Dinner by the shore. And all the works!
Yes, boss.
Ikaw na lang kaya ang pumalit kay Pretty Boy.
Nakakatakot ba?
Hindi. Nakakatawa.
Binabati kita sa mabilis mong pagsugpo sa ating mga kaaway na gustong durugin ang ating organisasyon at agawin ang ating mga negosyo. Ang palaisipan ko lang, sino ang nagtangkang kalabanin ako?
Alam ko kung sino.
Alam mo? Sino?
Bakit ka nakatingin sa akin? Ako ba ang pinahagingan mo?
Ang sino mang unang pumutak, ang siyang nangitlog.
Ba't ito ah? Ano akala mo sa akin, manok?
Hindi.
Ano?
Sisiw. Sige! Iputok mo. At nang mapaaga ang luto ng... Ano gusto mo? Malasado o hard-boiled?
Hoy! Ayoko ng gulo rito sa aking organisasyon! Ibaba mo yung baril mo! Ibaba mo! Sinabing ibaba mo!
Basta ako! Kontento na ako sa protection racket. Illegal! Pero para lang isang security agency na nagbibigay ng proteksyon sa mga malalaking negosyante. Tama! Tama!
Yeah.
Sorry! Ayoko ma-involve sa mga kidnapping at sa masasamang gawain o krimen na kinamumuhian ng lipunan. Ang sino mang lumabag sa mga sinabi ko ay para nyo na rin hinukay. Ah!
Tagal nang kumukulo ang dugo ko dyan sa hayop na yan eh.
Eh, kung gusto niyo, boss, pe-personalin ko na lang yan eh.
Hindi, wag. Wag ikaw.
For you, my love. At sana maging faithful ka sana sa akin. Ngayon at kailanman.
Para sa'yo.
Ayan.
Ano nangyari sa kanya?
Pampatulog.
Pilyo ka talaga, no? Eh, paano siya ngayon?
When the boss is out of order, the bodyguard takes over. <laughs>
Okay.
Excuse me, boss. Ay.
Teka, wala bang magagalit?
Walang wala.
Ah, ganon ah! Walang hiya ka, traitor! Halika dito!
Oh, saan ka pupunta, ha? Hoy, bumalik ka dito, ha? Ano? Ano? Uy!
Hindi na ulit.
Tatakas ka? Ha? Ano? Halika dito, ha? Ikaw talaga? Matalikod lang ako, may babae ka na naman? Ikaw talaga, ha? Ano? Uulit ka pa?
Booking!
Okay, isa pa. Smile! Yeah.
Wow! Mga Diyosa ng dagat!
Wow. Butete ng laot.
Ngayon lang ako humanga sa kagandahan ng isang babae.
Maganda. Yon.
Oo. At bagay kami.
Bagay na bagay.
Mamayang gabi, imbitahan mo sila. Dinner by the shore. And all the works!
Yes, boss.
Para sa'yo. Ito'y pasasalamat sa iyong paunlak sa aking imbitasyon.
Hindi ka dapat magpasalamat dahil isang malaking karangalan para sa akin ang maimbitahan ni Pretty Boy.
Kung ganon, ito'y para sa simula ng isang magandang pagkakaibigan.
Maaasahan mo.
Pretty Boy!
Nurse, please take over.
Yes, doctor.
Malaking problema ito.
Pag may masamang nangyari kay Pretty Boy, siguradong si Michael ang maghahari-harian sa sindikato.
Eh kung ikaw na lang kaya ang pumalit kay Pretty Boy?
Nakakatakot ba?
Hindi. Nakakatawa.
Oh, magkape muna kayo. Mabuti naman at dito nyo dinala ang batang yan.
Eh, sa ospital nga ho sana. Pero ang bilin ho niya, dito raw ho sa inyo.
Salamat naman at naalala pa niya ako. Alam niyo bang ako nag-alaga sa batang yan? At sa kanyang kakambal?
Ha? Totoo ba yung sinabi niyo?
May kakambal si Pretty Boy?
Meron.
Oh, ayun na si Doc.
Doc, kamusta na ho siya?
Ligtas na siya.
Okay.
Kaya lang eh, Kailangan niya ng mahabang pahinga.
Ha? Ay, salamat.
O paano ito? Di pwede na kaming umuwi.
Sige.
Salamat.
Mm.
Huwag niyo ko salvagein! Ano ba to?
Doc, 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 relax lang. Oh, Doc, makakauwi na kayo.
O paano to? Hindi ko makita ang lalakaran ko.
Naku, malabo nga pala ang mata. Mm. Yan.
Salamat, ah.
Mm.
Saan namin siya matatagpuan?
Sa Baguio.
Anong pangalan niya?
Cute.
Cute!